Dahil well received yung video ko tungkol sa topic na ito, siguro naman dapat na akong gumawa ng video ulit tungkol dito na may kompletong detalye ng issue tungkol sa pinagmulan nito at ng buong storya na nangyari tungkol kay Shaina Magdayao na twenty years old that time at si John Lloyd naman ay twenty-seven nung nangyari ang issue. Ito ang huling larawan na kuha ng P E P or Philippine Entertainment Press noong umaga na di umano ay may nangyaring issue tungkol kay Shaina Magdayao at John Lloyd Cruz noong kinagabihan dahil nangyari umano ang insidente noong madaling araw ng Sabado, September four, two thousand ten. At ang naging headline kinaumagahan ay eto na. Hindi mahugot-hugot, sikat na young couple magkapatong na isinugod sa ospital? Ayan ang mga naglabasang headline ng mga dyaryo tungkol kay Shaina Magdayao at John Lloyd Cruz pero walang nakapag-provide ng detalye tungkol sa aktwal na nangyari. At ang nakakaloka pa, wala man lang kahit sinong kumuha ng pahayag sa kampo ni John Lloyd Cruz or Shaina Magdayao tungkol sa issue kung may nangyari ba talaga. Kaya mapapatanong ka kung saan ba nanggaling yung issue kasi nga diba may kasabihan tayo kung may usok malamang may apoy. Ang pinagmulan ng issue ayon sa P E P article dahil tinanong nila ang blind item writer na kung saan nanggaling ang issue na si Ruben Marasigan. Ayon kay Ruben, ayon sa kanya ay una niya itong narinig noong August twenty-five, two thousand ten. Ayon kay Ruben, usap-usapan yan ng mga production people ng isang network. They were shocked but they didn't take it seriously. So tinanong ng P E P kung saan nga nakuha ng mga taong to sa production ng storya tungkol kay Shaina Magdayao at John Lloyd Cruz. Ang sabi naman ng showbiz writer ay galing sa production din ng kaibigan sa kabilang istasyon. Diyan pa lang medyo nagdududa na ako pag ganyan yung mga storya. Pag yung pinagmulan ng storya ay galing sa kakilala ng kakilala ng kakilala ng kakilala ng kaibigan ng kakilala ko. Yung parang hindi mo na alam kung ano yung source. Parang doon pa lang medyo duda na ako. Pero anyway, sabi ni Ruben Marasigan ay hindi niya alam kung saan nanggaling yung storya. Basta nung nalaman niya ay pinublish na lang niya ito sa dyaryo as a blind item. Buti na lang hindi siya kinasuhan nila Shaina Magdayao at John Lloyd Cruz, no? Yung naglabas na lang siya ng storya ng walang dahilan. At matapos i-publish yung blind item sa dyaryo, ay nasagap ito ni pambansang chismosa at pambansang marites na si Cristy Fermin sa kanyang daytime talk show host noon sa T V five na Juicy, na kung saan sinabi ni Cristy Fermin yung clue. At dito na nga mas kumalat at lumabas ang pangalan ni John Lloyd Cruz at Shaina Magdayao. Tinanong din ng P E P ang isang doktor sa Medical City tungkol sa issue dahil dito daw di umano sinugod si Shaina Magdayao at John Lloyd Cruz na magkapatong at nakabalot ng kumot dahil sa medical na kondisyon na vaginal lockdown na kung saan pinulikat daw ang ari ni Shaina Magdayao kaya biglang hindi mahugot ni John Lloyd Cruz yung sa kanya.
Pero sabi ng doktor sa Medical City daw sila dinala at sabi naman ng iba ay sa Saint Luke's daw sila dinala at sabi naman ng iba ay sa Global City daw sila dinala. So dito pa lang ang gulo na ng storya dahil hindi malaman kung saang ospital dinala ang dalawa. Pati mga netizens sa mga blog sites ay may mga kanya-kanya ring opinion tungkol sa storya. Sabi ni Acid sa Pinoy Gossip Boys Blog noong September ten, actually nangyari to. Yung boss ko dito sa office ay may pinsan na doktor sa Saint Luke's Taguig. Yung mga kaibigan niyang doktor ang humawak sa kaso nila John Lloyd Cruz at Shaina Magdayao kaninang madaling araw. No need for names, I spoke to the doctor himself. Wehehehe. Sabi naman ni Norhubes sa post niya sa Pinoy Exchange noong September eleven, guys, I was duty in E R that time. I saw Shaina and John Lloyd Cruz wrapped in blanket pero that time, hindi pa namin sure kung ano ang nangyari. We were thinking na nagtatago lang sila sa media. The only thing is magkaharap sila pero that time hindi namin masyadong pinansin. Then rumors started to spread na it was a case of vaginismus. We started laughing. Last Friday, my mother told me she saw John Lloyd Cruz, Vina Morales, Diether Ocampo in Saint Luke's. And I'm just smiling because I'm not already familiar in the issue because I don't have free period to watching television until my classmates told me now about the medical issue of the couple John Lloyd Cruz and Shaina. I was shocked in the issue. Dahil tila naging national issue na nga ang nangyari tungkol kay Shaina Magdayao at John Lloyd Cruz, nasagap na nga ito ng The Buzz at Star Magic at ng Saint Luke's. Ayon sa Saint Luke's, walang katotohanan na nangyari.
Noong nakaraang linggo, nagsimula ang di mapigilang mga tanong tungkol sa kontrobersiyang kinasasangkutan daw ng isang celebrity couple. Iba't ibang reports sa tabloids at radyo, birada ng mga tweets sa official Twitter account ng The Buzz at mga artikulo sa blog sites ang lumutang hanggang sa tuluyan ng pangalanan ng showbiz couple, sina John Lloyd Cruz at Shaina Magdayao. Ang kumalat na intriga, showbiz shocker, di umano, sabay na dumating sa isang ospital sina John Lloyd Cruz at Shaina Magdayao, isang eksenang binahira ng malisya sa mga usap-usapan. Sa kabila ng mga balita, taliwas sa mga negatibong intriga, isang mapayapa at masayang magkarelasyon ang nakita ng lahat na dumalo sa fourth Star Magic Ball. Wala ni anumang bahid ng lungkot o pagkabahala. Sa gitna ng lahat ng espekulasyon, piniling manahimik ng dalawa. Pero ngayong hapon, isang showbiz shocker ang malalantad. Nang kunin ng The Buzz ang opisyal na mensahe ng Star Magic na siyang nagmamanage sa dalawa, ibinahagi nito ang panig ni Shaina ukol sa issue na ito ay isang malaking kasinungalingan.
Ang mga patunay. Una, ayon sa isang insider sa tinutukoy na ospital, walang anumang eksenang naganap. Nasangkot si John Lloyd, si Shaina o sabay silang dalawa. Ni anino ng dalawa ay hindi raw nakikita sa premises ng ospital. Ikalawa, sa panahong tinukoy ng insidenteng ito di umano, kapwa abala sa trabaho ang dalawa. Nasa taping noon si Shaina para sa nalalapit niyang teleseryeng Precious Hearts Romances Presents Alina. Habang si John Lloyd naman, puspos pa rin sa pagsushoot ng upcoming primetime show niyang Immortal, kung saan karamihan sa eksena ay kinukunan pa sa labas ng Metro Manila. Una po mga kaibigan, nais ko lamang sabihin, uh, bago saan mapunta ang aking mga pananalita ay hindi po totoo ang balitang ito. As a matter of fact today, uh, patunay lamang na ang chismis talaga. Sabi nga nila, siyempre, bahagi ng aming brand ay chismis, yung mga usap-usapan. Pero alam niyo po mga kaibigan, kahit hindi po kayo artista, halimbawa sa opisina o di kaya sa magkakapit-bahay, pag kayo na po ang biktima ng chismis, masakit ho. Uh, lalo na ang ganitong klase ng chismis na may kinalaman sa uh, napakaselan eh, sex, uh, dinala sa ospital. Uh, I got a text today uh, from a friend na, uh, boy, totoo nga ba ang balita tungkol kay Shaina John Lloyd? Ayon sa isang kaibigan ko na girlfriend ng isang kaibigan ng isang artista, na ang isang artistang ito ay kasama ni John Lloyd. Sabi ko, don't believe it. It's not true. It's a lie. Ito'y wala pong basihan. Kaya dapat tayo'y matalas po ang ating mga pandinig at ang ating mga mata para habang tayo nagkakatuwaan, halimbawa sa ating pag-uusap, ay hindi tayo nakakasakit at nalalaman ho natin kung ano ang totoo, kung ano po ang nakakatuwa, at kung ano po ang nakakasira. Uh, I got a text also from John Lloyd. You're welcome, Lloydie. Uh, Shaina also texted us noong kami na magsalita sa S N N. Inuulit ko po mga kaibigan, hindi po totoo ang chismis na ito.
At sabi naman ng Star Magic ay noong nangyari ang insidente ay nasa taping sila Shaina at John Lloyd Cruz sa kanilang mga project. Nakunan naman ng pahayag ng P E P ang President of Customer Affairs ng Saint Luke's Hospital na si Marilyn Lagmiton. Ayon sa kanya, "It's totally ridiculous, it's malicious, it doesn't merit any statement." Salita na sa issue si Shaina Magdayao noong September seventeenth, twenty ten. Ayon sa kanya,
Shaina, ano yung, paano yung tulong ni John Lloyd sa mga kontrobersyang pinapasok na...
Ano lang, um,
May tanong pa po ako.
Ah, may tanong.
Um, well, bilang mga magulang, syempre, nasasaktan sila for me, nagagalit sila.
Nagalit?
Um, oo naman.
Sino, sino?
Uh, si Daddy.
Si Daddy, okay.
Sino ba naman ang magulang na matutuwa, di ba? Kung merong ganyang mga chismis about your daughter. Um, Pero kasi naiintindihan nila yung nature ng trabaho ko, alam naman nila. Pero siguro ang sinasabi lang nila may boundaries kasi this is not the typical tsismis na nasasabi or nabibintang sa isang artista.
Hmm.
Ito ay napakabastos, napakababang klaseng tsismis. Um, kaya siguro ganun na lang din sila masaktan for me.
Anong plano ni daddy? Anong reaksyon niya nung una niyang narinig 'yon?
Sobrang galit.
Paanong gina anong klase, paano?
Um, sobra, eh.
Anong pa anong plano niyang gawin?
Ah, hindi naman kasi masyadong nagagalit yung daddy ko.
Mm.
Um, hindi talaga siya nangingialam sa trabaho namin ng sister ko.
Tahimik yun, eh.
Pero pagdating siguro sa mga ganitong bagay, um, hindi mo na maaalis yun sa isang tatay.
Pero aware ka ba sa karamihan sa mga artista laging nai-involve sa sex scandal, lalo't ma lalo't sikat na katulad mo?
Tita, but not something like this, um, na hindi nga ho natin alam kung nangyayari ba talaga siya sa totoong buhay, eh. Um, hindi ko alam kung oo, ko Diyos ko, hindi pa nga napapatunayan.
Urban legend daw yun eh.
May plano ba magdemanda si daddy?
'Pag, ah, nangyari siguro sa lawyers na lang po ipapadaan.
Ah, okey.
Pero
Pero hindi niyo ba paimbestiga kung saan 'to nanggaling?
Oo.
Um, definitely Star Magic is doing something about it.
Paano?
Um, my my family is doing something about it. Um, hindi naman na ho kasi tama. Um, and at the same time gusto ko kasi na, um, ipakita na hindi naman po porket artista kami pwede na lang kami pagbintangan ng mga ganito. Kung sa ibang tao nakakatawa siya, sa mga nakakabasa sa internet, sa amin pong nabibiktima hindi ho nakakatuwa.
Ano ang
Um, yun po.
Ano ang pwede mo isagot sa kasabihang kapag may usok, may apoy sa showbiz?
The it I think tita it's case it's a case to case basis. Um, pero this this one, <chuckles> hindi ko alam kung saan siya nagmula.
Okey, paano ka naman sinuportahan ni John Lloyd ngayon?
Um, gaya ng mga napagdaanan naman namin dati, hindi naman niya ako ever nilaglag at iniwan. Um, and he's I'm really very thankful kasi he's always there to hold my hand at, ah, um, samahan ako sa sa ganitong mga pangyayari.
Mag magbibigay oo.
Affected din siya? Affected ba siya?
Siguro, oo naman.
Shaina, nasaan ka na nung naram, na nalaman mo yun? At pa, anong initial reaction mo nung, nung na, nalaman mo yung balitang yun?
Um, first time ko pong narinig 'to was two or three weeks ago. Um, Tumawag yung handler ko sa akin, tumatawa. Kasi nga naman, <laughs> nakakatawa nga naman talaga yung issue. So, yung una kong sabi ko, ano? Masyado yatang nanonood ng Grey's Anatomy yung taong yun. Because I've seen an episode, pero hindi ko po nakuha yung exact scientific term or kung ano man yun. So siguro, kung hindi sa'yo nangyari yun, hindi mo malalaman yung exact term na yun.
Sosyal naman nun.
Um, so, nung una parang na-shock ako na may ganun ka-outrageous na chismis na mabibintang sa amin dalawa ni John Lloyd. Kasi sanay naman ho ako eh. I, I really respect if may mapipintas ho kayo sa physical na ano namin ni John Lloyd or sa siguro sa trabaho namin. But not something like this. Um, kaya una na-shock ako. Tapos pagkatapos na lang nun, tinawagan ko siya. Tapos sabi ko sa kanya, alam mo ba kung ano yung, yung, um, yung nagsispread about us, na ganito nga, na ganyan. So, tinawanan lang ho namin kasi alam naman ho namin na hindi kami yung nandun sa ospital.
Hindi ka umiyak?
Pero may ba oo.
Hindi ka nag-iiyak?
Hindi.
Pero may balak si Jo si J. Lloyd na magbigay ng official statement katulad ng pagtatanggol si J.
J-Lo? Si J-Lo?
Lloyd!
J. Lloyd.
J. Lloyd na magbibigay kaya mo na para magbigay ng official statement katulad ng ginawa ni Dingdong kay pagtatanggol niya kay Marian.
Bago yun, ah.
Um, I guess kung matatanong naman ho siya, definitely he will speak up.
Magbigay siya para
It's just that marami lang naman ho siyang trabaho and nagkataon na ako ho yung unang nakaharap ninyo.
Hmm.
Kaya,
Shaina, but, but there was never an instance that you were actually in Saint Luke's and
hindi ko talaga alam kung <laughs> saan nanggaling yun. Um, ewan ko kung um, ano yung sinasabi, yung mga nagko-confirm pa, yung proof pa,
Ay, iPad talaga pang
Oo, nakunan daw kay cellphone, mga gano'n.
asan, di ba? Alam niyo, ah, sa high-tech naman ng, ng, um, ng panahon ngayon, siguro kung may picture, dapat kumalat na yung picture na yon.
Saint Luke's.
Correct.
Um, and if totoo man na na-rush ka sa E R, hindi ba merong mga, um, merong mga, and not only that, meron kang mga kailangan fill upan na mga forms, di ba?
C C T V.
Um, kinailangan mong bayaran yung service ng E R, di ba? Kung talagang na-rush ka doon. Eh, wala naman po silang mapakita na nandun po yung pangalan namin ni John Lloyd.
May ibang may ibang version naman, nagpapunta naman daw kayo ng doctor sa bahay.
Tsaka hindi naman
May ibang version na.
May ibang version.
May version na.
Diyos ko, ayaw talaga nilang maano.
Yun naman nakwento sa'min.
Hindi nga po totoo. <laughs> Nagpapunta man sa bahay or
Tsaka hindi naman kaya ni hindi naman kaya ni John Lloyd na mag-drive, 'di ba? Kung sakali man. <laughs>
Parang lumayo.
Sa tingin mo, Shaina, this has something to do with your roles right now na medyo daring.
Oh, hindi kaya
Kaya parang ganito na rin yung mga
Oo, parang 'yun,
gimmick 'yan?
ano.
I, I really don't know if, if it's Definitely kung gimmick man siya, hindi po coming from our end.
sensual. Kaya naging
Um, I know for a fact na hindi po ganyan ang Star Magic, ang pagmamarket nila ng mga artista nila. And ako ho, gusto ko naman makilala at, ah, mapansin yung talento ko in not this negative way, 'di ba? Um, gusto ko mapansin nila pag napanood nila at hindi naman through chismis lang. Maraming salamat kung hindi man sila naniniwala.
Pinagtanggol.
Um, at this point, sobra ko hong na-appreciate yung mga s- even the smallest gestures from people na hindi ko man ka-close. Siyempre, given na yun eh, kung kaibigan mo, ipagtatanggol ka. Pero yung mga hindi mo akalain na ipagtatanggol ka pala, pinagtatanggol ka ngayon. So, gra- grabe na lang po talaga yung, yung pasasalamat.
Shaina, you said kanina yung tao na yon. Ibig ba sabihin kilala mo siya? Kasi sabi ng manager mo eh. Parang sinabi mo yung tao na yon.
Yung, yung,
May idea ka kung sino siya.
Yung nagkalat?
alam niyo, mahirap pong, <laughs> mahirap pong magbintang.
Bintang.
Um, never ko gagawin yun. Um, all I know is, alam ko, alam ng taong yon, or kung sino man ho siya, na, na hindi totoo yon. So, ah, hindi ho ako magbibintang ever. Pero, n- naniniwala ho ako na may konsensya yung taong yun.
Ano yung male or female?
<laughs> Kung sino man po siya. Hindi ko ho talaga alam. I really have, I really have no clue.
<laughs> Shaina, naniniwala ka ba na merong mga taong against sa relasyon niyo ni John Lloyd? Yung maaaring gumawa nito?
Oo, pwede.
Alam niyo, yung hindi, hindi ko po talaga alam. Hindi ko po talaga alam.
Ito na bang worst na controversy na na ano, napasukan mo?
Pinakabastos yan.
Pinakabastos lang, okey.
Pinakabastos, um, hindi lang sa akin, pero sa buong industriya natin yata.
Mm.
Um, ito yata yung pinakabastos.
Mm.
Shaina, ito ba yung pinakamasakit na naramdaman mo sa buong buhay mo?
Mm.
Pinakamasakit na ano?
Eh, kung nababastusan ako, definitely. Kung nabababaan ako, definitely. Kung nachichipan ho ako, oo. Pero kung nasaktan, hindi. Kasi alam kong hindi totoo.
Any appeal sa public na to stop na spreading this uh, rumor?
Um, i- well, ah, uulitin ko, ah, sobrang ho ako nagpapasalamat sa, sa mga dumepensa sa amin. Ah, hindi naman ho namin hiningi. Maraming salamat. Um, and humihingi ako ng tulong sa inyo na meron ho kayong access sa internet. We all know na, um, grabe naman ho ang influence ng internet ngayon. So sa mga blogs and I, alam ko ho yung mga online sites ninyo na tulungan niyo ho kami na itigil to and, um, maparealize sa mga tao na lahat naman ho tayo gusto lang maghanap buhay. Wala naman hong siraan ng trabaho. And lahat ho tayo may talento. Sana gamitin natin yon sa proper way, sa responsible way, and hindi para makasira ng buhay ng isang tao.
Tsaka lahat tayo.